Hey guys na naman and welcome na naman tayo sa panibagong video. This is John P. Opeña. So for today's video po ay pupunta na naman kami sa Barangay Dita Santa Rosa sa labas ng highway. Bali pupunta natin ang ating shop nila doon sa Barangay Dita, kung saan mayroon doon mga pinakamurang bike doon sa highway. So napansin ko kasi ay mga mura pala dito at quality yung mga bike. Bali kasama namin si Tito Noriel at si Heart. So bali nagsakay kami ng e-bike papunta doon sa shop ng bike. So nagtataka kayo kung ba't wala tayo sa Bicol. So nandito tayo sa Laguna kung saan ay nagbabakasyon tayo for 1 week. So ito guys, nasa labas na kami ng highway sa Barangay Dita at malapit naman dito yung shop ng bike. So yan. Bali nahirapan kami paglabas dito sa highway kasi maraming mga dumadaan dito. So ayan guys, nandito na kami sa labas ng highway. So ayan guys, yung ating shop nila ay ang Discovery Outdoors Sports Shop. So nandito yung bikes, parts, and sales service na matatagpuan dito sa Barangay Dita, Santa Rosa, Laguna. So ayan guys, ay maghahanap muna kami ng parking dito. So ayan, bago namin makahanap ng parking dito, so pumasok na kami sa shop ng bike and hahanapin namin yung pinakamaganda at pinakamurang mga bikes. Ayan guys, yung mga bikes nila dito. So maganda at mga quality. So murang-mura yung mga bike. So nandyan lahat, may BMX, may mountain bike, road bike at saka iba pa. So yan yung aking napili, yung color blue yan. Bali titingnan pa kasi ni Tito Noriel kung alin ba yung maganda at quality para sa ating bike natin.
Ito po, ito.
Ay, ano,
Ano?
Stainless mo lang. Black lang pero.
May ano po yan? May box? Box?
Ay, di ba box pa?
Oo, gawa ng ilawi po ng Bicol eh. Ako na lang pong bahalang magka...
Maliliit pa.
So bali nagtatanong pa yung may-ari ng shop nila dito.
Para maka-discount sa budget.
So naghahanap pa sila ng box kasi dadalhin natin to sa Bicol. So yan guys yung ating isi-service natin dito sa Bicol. So abangan nyo na lang guys ang ating mga bikes. So dito, yan guys, mga iba-iba yung mga bike nila dito. So yung mga price. So yan, pili na lang kayo dyan sa shop ng nila.
So yan, maraming mga parts. May mga for kids and adults. So yan, lahat dito, nandito, lahat ng mga bikes. Pati mga parts dito, kompletong kompleto. So yan guys. At meron pa yan, yung mga ginagawa or yung mga ginagawang ano, pipes yan. Mga tires, rims, mga gulong. So, kompletong kompleto.
Wala pong kulay black na to.
So yan yung pipili natin na bike ito. So yan, medyo malabo kasi yan. 6.8. So tatawaran na lang ng 6.5.
Yan po yung ano.
Ayan o. So ayan, para malinaw. 6.8. Yun o. So yan. So yung presyo 6,750 kasama na to. Tsaka tong ba?
Hindi na kasama, bayad mo yan.
Yan.
Ito na lang kasi ito. Lalagyan mo pa ng ano.
Yan o. Bali, ilalabas na ni Kuya yung ating napili natin na bike, yung color blue na 6.8, pero tinawaran namin to ng 6,500. So yan, napaka mura talaga dito at quality. So yan, si Tito Noriel. At yan guys yung ating bike natin. So i-maintenance pa yan, aayusin, lalagyan ng brake pad at papahanginan pa yung gulong. So itetest natin ito sa mga next video natin.
Okay na po.
Ay, picture naman.
I-set up mo na. Gagamitin pa kasi yan eh. Ako ba sa kanya?
Picture sino kanino ba ito?
Yan.
Pa-picture ha. Tapos, yan, hindi na kailangan na ito.
Ha?
Hindi na kailangan.
Hindi na po.
Para picture ko na lang.
Okay yan.
Bali na ayos na lahat yung ating bike natin. So kompletong kompleto lahat. So bali magbabayad na kami dito sa may-ari na si Ruben I. So bali GCash yung ano namin diyan. Kasi yung pera natin ay nasa GCash. So yan, nagre-resibo na yan, and pagkatapos namin mairesibo yan ay nagpicture muna kami dito.
So bago nagpicture kami niyan ay nag road test na kami, pauwi na kami yan. So bali mamaya niyan is itetest namin to. Kasama namin si Heart dyan. So thank you for watching na lang sa mga ating video ito.
Pero
So huwag kalimutan mag-subscribe at mag-like dito sa ating mga videos na ina-upload ko. Maraming salamat na lang sa panonood. So guys, nandito na pa tayo sa bahay ni Tita Nene and ayan na yung ating binili natin na bike. So ayan, yung ating resibo. Yan guys, yung ating resibo natin. So nasa 7K lahat. Lahat na yan. So may binili pa kami kasi dyan na ito, yung ating compact tire pump. Yan. Yan guys, mini pump para dyan sa ating bike natin. And then meron pa tayong mga tools gaya ng ating anong tawag dyan, yung Allen. So all set na yan. And meron pa dyan na iba pang tools, yung pang-ukit ng sa gulong. Yan. Bali ito yung ating Allen wrench at all purpose sizes na yan. And meron pa yan mga tools dyan. And yan, pang-ukit sa gulong. Yan guys, yung ating pang-ukit sa gulong. And meron pa dyan iba pa. So yan, may tornilyo pa yan nakasama. So di ko lang alam kung saan yan nakalagay. And then dito sa ating sa gamit, so meron pa dyan brake pad, yung ginagamit yan dyan sa ating pagpreno. Yan, papakita ko sa inyo yan. Diyan yan papalitan kapag ano na, pag naubos na yung ating brake pad. So yung kalahatan yan is 7K. Yan. So yan yung ating ginastos natin. So lahat, pati yung ating bike natin. So yan guys. So bali dito sa ating mga binili natin na gamit, so may binigay pa sa atin si Tito Noriel ng ganito, yung tapalodo sa bike para protection sa ating tubig or yung tiksip sa tubig. And meron pa siyang lights and dalawang tapalodo yan sa gulong. So yan lang guys yung ating freebies natin na binigay sa atin ni Tito Noriel. So shout out sa iyo Tito Noriel para sa ating bike natin. And meron pa yung binigay sa atin na ano yan, helmet or safety helmet. So papakita ko lang sa inyo kasi naka voice over lang tayo. So yan. Yan guys yung ating helmet natin. So powered by Evo. So linagyan na siya ng sticker. So yan lang guys. So ngayon at itetesting natin to mamaya sa labas.
Yung ating bike natin na bago. So itetest natin siya. I-road test natin. So kasama na si Heart dyan. So yan o.
Yung panahon ay medyo makulimlim na kadalasan umuulan, pero ngayon hindi na. So mamaya road test tayo. 4:21. Sino? Dito tayo.